Anong ganap sa mundo ng showbiz? Daniel Padilla, trending na naman. This time dahil sa very interesting moments nila ni Kaila Estrada sa A B S C B N Christmas Special twenty twenty-six. Ayon sa mga fans at attendees, kitang-kita raw ang paglapit ni Daniel kay Kaila matapos ang Kapamilya Christmas Group Photo. Ang nakakakilig at nakakaintriga pa, dumiretso pa si D J kay Kaila at sabay pa raw silang umalis. Sa viral clip na kumakalat ngayon, makikita raw si Daniel na dumaan lang sa harap ni Kathryn Bernardo bago lumapit kay Kaila sa photo-taking area. Marami ang nagsabing awkward ang eksena dahil hindi man lang daw nagkatinginan sina Kathniel, bagay na lalo pang nagpasiklab ng isyu sa kanila. Mas lalong nagliyab ang intriga matapos may nakakuha ng video na papasok si Daniel sa kanyang sasakyan at may babaeng nakita sa loob, si Kaila Estrada umano. Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang tatlo, pero hindi mapigilan ng fans at netizens ang sari-saring hula kung ano ang totoong status ng mga ito. Nagiging too close na ba sina Daniel Padilla at Kaila Estrada o O A lang ang mga mata ng netizens? Ano sa tingin mo?